I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, ay pinag-usapan talaga sa social media ang pagka-matchy-matchy ng mag-sister-in-law na sila Belle Mariano at si Ate Ala, na magkaparehas nga sila ng earrings at napansin nga rin ang bracelet nito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil alam naman natin na sobrang miss na talaga ng mga bula itong ating couple, kaya naman ang lilinaw nga ng mga mata nila. At ito na nga guys sa napansin ng mga bula sa ating couple dahil talaga namang magkaparehas nga itong ating Donny at Belle ng bracelet. At ayon nga sa kanila, bigay ba o matchy talaga itong ating couple. At narito naman guys ang nasabing larawan ng ating Donny na suot nga rin ang bracelet na ito, na umaani na nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula. Na ayon nga sa kanila, grabe mga mata nyo, pareho ba bracelet nila or binigay niya kay Tink? What do you think? Hashtag DonBelle. Iyan na nga guys ang umaani na ng maraming samot-saring komento mula sa mga bula patungkol sa ating couple na sila Donny at Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa dalawa.